Isa na namang araw na kasama nyo si Probinsyanong si Dwin. At dahil nga medyo may budget tayo for today's video, magluluto naman tayo ngayon ng Mang Inasal. Siyempre, pag Mang Inasal yan, ang katapat niyan, unli rice. Kaya't samahan nyo ako at ating papakita kung paano ko nga ba niluluto itong version ko ng Mang Inasal. Nagre-request nga itong mga bata na kumain daw kami sa Mang Inasal pagkatapos ng exam nila. Pero sabi ko sa kanila, bakit pa tayo kakain doon kung kaya ko namang lutuin yung Mang Inasal na hinahanap ninyo? Kaya naman bumili na ako dito ng isang buong manok. Dapat kasi isang buong ostrich yung bibilhin ko. Kaso wala naman dito sa anda niyan. Kaya naman manok na lang yung binili ko. Ayun, manong! Pagkatapos ko ang i-butterfly cut yan, hiniwaan ko na rin yan sa gilid. Tapos, umpisahan ko ng minarinate sa soy sauce. Pag mga nagluluto kayo ng marination na ganito, dapat iuna nyo na yung soy sauce para kumakagat na yung lasa niya bago nyo ihalo yung ibang mga pampalasa. At syempre, kailangan din natin dyan ang kalaban ng aswang, itong sangkaterbang bawang. Syempre, pag mga ganitong marinate talaga, kailangan nating mas malalong umalsa yung lasa niya at bawang lang yung katapat niyan. Syempre, maglalagay din tayo dito ng paminta. Mas maraming paminta, abay, mas malasa. Ayun, manong! At syempre, isa sa mga sikreto natin dyan, ang paglalagay ng soda. Yung Sprite nga pala yung ilalagay natin for today's video. Tapos syempre, hinding-hindi rin mawawala itong kalamansi. Pampatanggal din kasi ito ng lansa. At saka syempre, naghahalo yung konting asim, konting alat at konting tamis. Yun ang component talaga ng Pinoy barbecue, di ba? Syempre, ilalagay na rin natin dyan yung dugo ni Dracula. Este, nung Papa Banana Ketchup. Uy, saan ka pa? Sa Pinas lang may banana ketchup. Maglalagay din tayo dito ng brown sugar para mas lalong tumaas yung ating sugar. Pero hindi, ang purpose talaga ng sugar ay pampabalanse ng lasa. Tapos, kailangan nating i-massage yung buong manok. Baka kasi may stress siya. Mamaya pag inihaw natin, hindi na yan sasarap. At syempre, ano pang sikreto? Syempre, ito yon, yung tanglad. Imamasahe ulit natin yan dito sa manok hanggang magkalasa. Ganyan nga ang Mang Inasal. Kailangang minamasahe para mas lalong maging malasa. At syempre, kailangan din balibaliktarin natin yan para magpantay talaga yung lasa nila. At habang binababad natin yung manok, magpapaligo naman muna ako ng mga anak ko. Uy, ang hirap talaga maging single dad. Ay, wen, manong! Nagtampisaw kasi itong mga pasaway na tuta na to sa putikan. Kaya naman oras na para sila naman ay paliguan.
Mahirap din talaga pag mahilig ka sa mga hayop katulad ng aso. Ultimo yung oras na lang na ilalaan mo para sa BB time. Woo, BB time. Mapupunta na lang sa kanila. Pero ayos lang, nakakawala naman sila ng pagod. Nakakawala din ng stress. Gusto ko nga rin palang i-shout out, shout out, shout out, shout out. I-shout out talaga yun eh. I-shout out yung mga supportive na parents ng Maimbo Elementary School. Pag nakikita nila ako, lagi nilang sinasabi, "Ay, wen, Manong!" Uy, feeling sikat yan. Nag-umpisa na nga rin tayo magpabaga nitong uling. At dito rin tayo mag-iihaw sa ilalim ng puting ilaw, este, ng langka. Naglagay nga rin pala ako ng kahoy na siyang pagpapatungan ng pag-iihawan natin. Nang sa ganon, maging maayos yung pagkakaluto. Pag masyado kasing malapit siya sa baga, baka mamaya hilaw pa yung loob. Baka mag-complain yung mga customer natin. Tapos, baka ibato pa sa akin yung manok. Sayang naman. Ay, wen, Manong! Nag-prepare na nga rin pala ako dito ng pampahid ko mamaya. Yan yung pinagmarinitan natin. Tapos naglagay rin lang pala ako ng chicken oil. Nang sa ganon, mas lalong maging masarap itong Mang Inasal natin. Ilang minuto pa nga lang ay agad ko nang binaliktad o tinurn over o ano ba talaga, baliktad na nga lang itong manok. Nakakatakam na agad kahit medyo hilaw-hilaw pa. Gusto ko na rin talagang tikman. Pero syempre, kailangan muna nating pahiran. Tingnan mo nga yung manok, oh. Pagka sexy-sexy. Yung pakpak, akala mo makakalipad pa. Ito nga rin yung kagandahan pag natuto ka talaga magluto. Yung mga bagay na akala mo sa fast food o sa restaurant mo lang makakain, kayang-kayang gawin. Ang problema nga lang talaga minsan, yung budget. Kaya naman, sa mga may gustong mag-sponsor dyan, beke naman, i-comment nyo na lang yung GCash account ko. Para rin sa ganun, pag gusto nyo magluto ako ng mga paborito nyo, makakapagluto tayo. For the meantime, mag-prepare naman muna tayo ng sausawan. Naghiwa na nga rin ako dyan ng sibuyas. Tapos, itong sili. Syempre, hinding-hindi yan mawawala. At syempre, kailangan din natin dito ng sangkaterbang kalamansi. Maalala ko pag kumakain kami sa Mang Inasal, napakadamot nila. Minsan, isang piraso lang ng kalamansi yung binibigay. Tapos, isang piraso din ng sili. Pero dito sa atin, hindi natin titipirin yan. Tapos, maglagay na rin tayo dito ng soy sauce na may presyo pang 10 piso. At hindi na nga nakatiis si Pambansang Manong. At tinikman ko na nga itong iniihaw ko. Kung titingnan nyo, halos maubos ko na nga talaga dyan yung balat niya. Kaya naman sabi ko kila kuya, mag-ready na kayo ng kakainan natin. Syempre, o yung authentic na dahon ng saging.
At heto nga, inahon ko na sa kahirapan itong manok na to. Para naman sa ganon, pagpipiestahan na namin to. Syempre sabi ko sa kanila pag mga ganito, dahil ako ang nag-prepare, ako ang nagluto, at ako rin ang gumastos, kailangan ako unang kagat. Kaya naman sabi ko kay Bauson, kuhanan mo ako ng magandang shot. Nagagalit nga ako sa kanya dyan kasi na-orient ko na siya pero paulit-ulit pa rin siya. Pero nung nakatikim na ako nitong Mang Inasal na niluto ko, nawala na yung galit ko. Tapos, eto nga, may sarili pa talaga kaming chicken oil. Hindi ko na nga pinakita kung paano ko lutuin yung chicken oil. Basta sa susunod na video, ipapakita ko naman sa inyo. Basta meron lang kayong balat ng manok at swete at konting pampalasa, magkakaroon na kayo ng chicken oil. At syempre, eto na yung mga kasama ko. Hindi nga kami kompleto dito dahil wala si Kuya. Itong si Sitong, medyo nag-iinarte pa. Sabi niya kasi gusto niya kalahati daw ng manok yung sa kanya. Sabi ko naman, paano naman sila kuya? At syempre, pag mga ganitong kainan na, galit-galit na. Pero katulad ng sinasabi ko lagi sa inyo, wala nang mas masarap pa at mas masayang kumain pagkasama mo ang pamilya, bonus pa na nasa silong ka ng puno. Napakasarap at lalong-lalo kang gaganahan talaga. Kaya nga hindi ko na nga mabilang kung nakailang takal ako ng kanin dyan. Kahit pinagbabawalan akong kumain ng kanin, sabi ko sa kanila, pagbigyan nyo na ako. May vlog tayo ngayon, kaya hindi nyo ako pwedeng pagbawalan. At dyan na nga nagtatapos yung isa na naman kainan natin. Maraming maraming salamat ulit mga kamanong sa suporta. Hanggang sa susunod, paalam!